Ang pinagmulan ng kaligtasan. Hebrew 5:9. Ikaw ba isang mananampalataya? Tiyak ka na bang ligtas? Bakit ka naligtas? Sino ang pinagmulan ng iyong kaligtasan? At ano ang batayan mo at pinagtiwalaan mo kaya ka naligtas? Una, sa Panginoong Hesus nagmula ang kaligtasan. Hebrews 5:9, at nang maging sakdal, siya ang naging pinagmulan ng walang hanggang kaligtasan ng lahat ng mga sumusunod sa Kanya. Kaya siya ang pinagmulan ng kaligtasan at gumagawa sa nagpasakop sa Kanya upang makasunod sa Kanyang kalooban. Ayon din doon sa Acts 4:11-12, ang Jesus na ito ang batong itinakwil ninyong mga tagapagtayo ng bahay. Ang siyang naging batong panulukan. Sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan ng sino mang tao sa buong mundo na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas. Kaya sa Panginoong Jesucristo lamang matatagpuan ang kaligtasan. Sabi din sa John 14 verse 6, sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay hindi makakarating sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Kaya siya lang ay isang paraan para matagpuan natin ang buhay at makarating tayo sa Ama doon sa langit. Pangalawa, siya nagbayad sa lahat ng ating mga kasalanan. Ayon sa 1 Timothy 2:5-6, sapagkat iisa ang Diyos at tanging si Jesucristo lamang ang taong tagapamagitan sa atin at sa Diyos. Inihandog niya ang kanyang buhay upang tubusin ang lahat mula sa kasalanan. Ang katotohanan ito ay pinatunayan sa takdang panahon. Kaya siya lamang ay isang tagapamagitan natin sa Diyos na tumubos para malinis tayo sa kasalanan. Kaya din ang sabi sa 2 Corinthians 5:21, hindi nagkasala si Kristo, ngunit dahil sa atin siya itinuring na makasalanan upang sa pamamagitan niya ay maging matuwid tayo sa harap ng Diyos. Siya lang ang nagdala ng ating kasalanan para mairegalo ang kanyang katwiran. Sabi din sa Ephesians 1:7, tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang dugo at sa gayon ay pinatawad na ang ating mga kasalanan. Ganong kadakila ang kanyang kagandahang loob.
Kaya't ang Panginoon, tinubos tayo sa pamamagitan ng kanyang dugo para sa kapatawaran ng ating mga kasalanan. Pangatlo, ang Diyos ang nagligtas. Ayon doon sa Titus 3:4-5, ngunit nang mahayag ang kabutihan at kagandahang loob ng Diyos na ating tagapagligtas, niligtas niya tayo, hindi dahil sa mga gawa ng ating ginawa sa katwiran, kundi ayon sa kanyang kahabagan, sa pamamagitan ng paghuhugas ng muling kapanganakan at ng pagbabago sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Kaya siya ang nagligtas sa nagtiwala sa kanyang pagtubos at nagpasakop sa kanyang kapamahalaan. Sabi din sa John 3:17, isinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulang maparusahan ang mga tao, kundi upang iligtas ang mga ito sa pamamagitan niya. Kaya't isinugo ang Panginoon di para pagbayarin tayo, kundi para tayo iligtas. Pang-apat, ang kaligtasan ay regalo lang mula sa Diyos. Sabi sa Romans 6:23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos na walang bayad ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Kaya't ang kaligtasan ay regalo ng Diyos at ito ay walang bayad na kaloob sa magtitiwala sa Kanya. Sabi din sa Ephesians 2:8, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ang kaligtasang ito ay kaloob ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Naligtas ang nanampalataya dahil lamang sa kabutihan ng Diyos at hindi sa kanyang sarili. Kaya sa Kanya nakasalalay ang kaligtasan. Sabi nga doon sa Hebrews 12 verse 2, ituon natin ang ating paningin kay Jesus. Sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula sa simula hanggang katapusan. Dahil sa kagalakan naghihintay sa Kanya, hindi niya inalintana ang kahihiyan ng pagkamatay sa krus at siya ngayon nakaupo sa kanan ng trono ng Diyos. Kaya kay Jesus lang natin ituon ang ating buong pusong pagtitiwala. Sa Kanya lamang nagmula ito. Sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula simula hanggang katapusan. Si Jesus ba ang pinagmulan ng iyong kaligtasan? At siya ba ang batayan kung bakit ka naligtas?